Good luck, Carla J. Pong Bell. Anong kulay ng kahon?
Asul po.
Asul po, Kuya Wil.
Asul.
Asul po.
Asul.
Bigay na asul! Thank you!
Kabaliktaran ng rosas. Pe, ah, asul.
Asul ang nakapili nyo, ang natitira pang isang kahon ang di binubuksan na ay ang ginto. Ngayon, ilan ang anak mo, Carla?
Apat po, Kuya Wil.
Ano trabaho ng asawa mo?
Career po, J N T.
Okay, ilan ang anak?
Dalawa po.
Oh, kamusta inyo? Ano trabaho ng asawa?
Hanap niyo ba ako? <laughs> Para sigurado.
Ha? Ah, hiwalay ka na.
<laughs> Wala pa po, ano na po, widowed po.
Ah, okay. Sige, alright. Pong, bati ka muna. May anak? Doon ka na lang. <laughs> Humarang ka pa. Yan.
Meron pong anak, dalawa po.
Okay, ang trabaho mo ay?
Tricycle driver po.
Saan ka?
Sa Veterans Village Toda po. Sa Project seven, Quezon City.
Veterans. Hmm. Okay. Ito yung mga katoda mo.
Oh, mga katoda ko po, binabati ko kayo mga kasama.
Bakit kayo nandito?
Para nag, na, ano po, nagbabaka sakaling pala rin.
Kaya mo yan.
Okay. Bel. Okay. Ikaw, anong ginagawa mo sa buhay?
May anak po ako.
Huwag magalit.
Pito po, anak ko.
Ha?
Pito po.
Pito anak mo?
Opo.
Di halata.
Yung asawa ko po, kumabilang bahay.
Ano trabaho na, ano, ano ginagawa? Paano mo nabubuhay yung pito mo anak?
Yung dahil po sa mama ko po, nandiyan po yung mama ko.
Nag-aanak ka na kayo, tapos papaaral niyo sa, paalagaan sa nanay niyo, tapos iiwan niyo, tapos kawawa yung mga bata.
Wala po sumusuporta.
Eh, ba't di mo sinuporta yung sarili mo? Ibig sabihin, ba't ka nag-anak na nag-anak?
Nagtatrabaho po ako.
Yan ang problema. Tapos isisisi niyo sa gobyerno.
Hindi po, disgrasya.
Iaasan niyo lahat. Lalasan niyo lahat. Ganun dapat. Kayo mismo, disiplinahin niyo yung buhay niyo. Paano makakapag-aral yung mga anak mo?
Nag- may trabaho po ako.
Anong trabaho mo?
Minsan po cook, minsan street vendor po.
Makita mo, di ba? Magkano sweldo mo?
six hundred po.
A day.
Opo.
Na, napupunan ba yung mga anak mo? Paano makakapag-aral yung anak mo?
Kulang po.
Oh, sa mga bata, mag-isip kayo. Ito, example. Hindi ganun kadali ang buhay. Ingatan niyo yung sarili niyo at para yung mga anak niyo, maingatan niyo rin. Okay?
Opo.
Hmm, sige. ten, twenty, thirty, forty, fifty, sixty, seventy. seventy muna. <laughs> Oh, seventy thousand. Hmm. Mamamalat lang ako. Kunin niyo na yan.
Kahon po, sir. Kahon po.
Tumato mga to, binibigay ko na. Mag-isip kayo. Pera kahon. Ikaw.
Kahon po.
Kahon po.
Kahon po, Kuya Wil.
Hanggang huli na lang ako, eighty mil na lang, eighty thousand. Last na ako.
Kahon. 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 Kahon.
Kahon po.
eighty thousand na ang tawad. eighty, eighty, eighty thousand. Ano ang sigaw niyo?
Ngayon, may eighty mil kayo.
Kahon po.
Nakita nyo? Ha? Ang laman ng kahon, pinagpalit po sa halagang eighty thousand ay... Acting ko. Lapit! Huling tanong, eighty thousand. Pera o kahon?
Kahon!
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 Sigurado kayo?
Opo!
Opo!
Opo.
Pito anak mo, mag-isip ka. May dalawa kang anak. Bumubulong siya, kahon. Ikaw, may anak ka.
Kahon po.
Yung mga kasama, toda.
Kahon!
Sigurado kayo?
Solid yan, toda.
Ito ang bibigay ko sa inyo chance to, ha? Tanong natin, pera o
Kahon!
eighty thousand?
Kahon!
Ba't mo kinukuha yan? <laughs> Ito, binibigay ko na eighty thousand, ha? Sigurado kayo. Huwag kayong mapusok. Pera ko!
Kahon!
Kahon!
Ang nabili nila ay kahon. Ayaw nila ng eighty thousand. Ang laman ng kahon ay isa, dalawa, tatlo, apat, huling tanong, pera o kahon?
Kahon! Kahon! Kahon!
Kahon!
Kahon!
Sigaw nyo, pera kahon!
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 Kahon! Kahon!
O, tingnan nyo, matitigas ang ulo nyo. Kanina ko pa kayo sinasabihan. Ayan!
Oh! Okay lang. It's okay.
Inaabot na sa inyo. Sinabihan na kita, pito anak mo. Hindi ko na mga kasalanan yan. Hmm. Sabi ko, huwag kayong mapusok. Nandito po sa kulay ng ginto, ang ating one million cash. Ayan. Hmm. Di malungkot, di ba? Imbis na maging masaya kayo. Hmm. Huwag gamitin ang damdamin, ang emosyon, diyan marami nasisira. Gamitin ang utak. Meron kayong ten thousand. Hindi naman namin kayo matitest. Tigta ten thousand kayo lahat. Meron kayong forty thousand cash!
Thank you, Kuya Wil.
Okay lang. Meron naman kayong tigil sa cellphone. Bigyan natin yan. Okay?
Thank you so much. See you all tomorrow.